Okay la na kinsa nang bay? So, what's up guys? Maayong buntag. December 18, 2021. Ikaduhang adlaw human ning bugso ali
Still stranded, guys.
Nahaw ang bagyo.
Yes, guys.
human ning hawa ang bagyo.
Good morning, guys.
So karon guys, muli nami sa amoang lugar kung diin gyud mi gikan sa Pitugo. Guys, wala ko kay ba kung unsay among masaksihan namo ning abot niya. Mag-vlog ko sa magbaktas man mi karon kay padung naman mi muli. Na-stranded lagi mi duha ka adlaw. So kasdan magbaktas ko kung videohan sa na nitabo sa mga kadalanan. So magkuyog-kuyog din ninyo. So guys, ngit-ngit kayo. Nagbaktas mi. Nagsugod mig baktas alas 3:25 nya karon alas 3:43 na nya naa pa mi sa Barangay Fatima. Layo pa kay mi.
Nitabok na Miss Bridge.
Mao to ning pahuway sa mig mga 5 minutes dayon ning padayon mi sa among panaw.
Time check. Alas 5:12. So duha ka oras among baktas. Abot nami sa port sa Union. So luoy kayo ang mga kuan sa dire na tumbang po ning diring source sa kuryente, ang main source gyud katong kuan tower gikan sa Leyte. Ang taas sa ato natumba. Kay sayo man mi naabot sa port sa Union, nilingkod sa mi nagpaabot nga mo buntag. Mao ni nahitabo sa pantalan sa Union.
Sir, unsa may imuha nga anas na feel karon nga sa imong nasaksihan ni sa atong lugar, sir?
Nagpasalamat jud ko, boss, kay sa kabila ng lahat okay ra kayo ko. Bawo lang ka ang akong pamilya dito sa isla kung okay pa ba sila. Mao bitaw mo purpose nako nga mouli ko kay gusto nako masaksihan sila dito kung nagkaniunsa ba, kay gusto ko mo tabang nila kung na ba na damage sa amoang balay.
Sir, unsa may imuhang bation ka, sir, kung inig adto sa inyo ha, agi mong expect nga maayo ra ang kahimtang sa iyong pamilya, ang mga silingan, sa mga palibot nga nagpalibot sa inyo ha, unsa may mabation ka, sir, kung makadto na ka sa inyo?
Emosyon. Sa akong gibati karon, emosyonal og puno sa kasakit kay wa ta kahibaw nga ang ilang kahimtang didto mas labaw pa sa atong kahimtang karon. Mao nay akong gi hunahuna o gi-overthink nako nga basig mao nay mahitabo. That will be all. Thank you.
Wow, na mi diri sa Union Port, Ubay, Bohol. Wa mi katabok adto sa isla di Pitogo kay way biyahe. Ganiha ra mi alas 5 dire. So maghuwat-huwat lang gihapon mi. Time check, alas 6:34. Sa wakas nakasakay ra gyud intawon mig pambot mga alas 7 pasado sa buntag. Matod sa atong nahinabi nga jutay na lang ang mga pambot ang nakasurvive kay ang ubang pambot gikuso-kuso ug giguba sa bagyong Odette. Dako sad kaayo among pasalamat kay ang tag-iya sa among pambot dili mapahimuslanon ug nakasabot ra sad sa amoang sitwasyon. Gipangayuan ra mig plite nga gamay.
Abihon ang iyahang pamilya ug natambalan gyud ang kagutom nga among nabatyagan niadtong higayuna.
1 hour later.
Dako sa kalabungan agi, guys. Naabot na jud intawon ko pero wa pa jud ko kaabot sa among balay. Unya murag asa naman taon ni agianan. Ang agianan di naman ni agianan. Saag naman ko ani. Murag gipulaan ako nagtan-aw sa mga nangatumba. Grabe gyud. Grabe ang kadaot nga gihatag ni Bagyong Odette. Haway sa ako magikapoy pa kog binaktas eh. Nakasakay ra po nig motor pag ari pa dong. Kay di na to madagbaktas kay perti pang inita. Grabe gyud ay kadaot. Wa naman na imong lugar. Mura man kog dasaag na hinuon ani. Wala na ako kaila sa among lugar. Di na mailhan tungod sa grabe. Di jud niagi ang mata sa.
Magandang umaga sa inyong lahat. Kami po ay nangangailangan ng tulong. Choox TV, Jamil Vlog, Consel Vlog, si Hiroto.
Sa lahat ng mga social media influencer na si Jessica Soho, Sun H, King Lux,
<laughs>
Mike Enrique.
Sa matong ng mga vlogger at streamer.
lahat ng mga vlogger at streamer na kumikita
Nakita ngayon.
ng kunting barya. At si Kuan, si
Si Kim, kato may nakakusog sa Bagyo kay mga kuan mga si
Idol Boy Tapang, lahat. Kami po ay nagmamakaawa at kumakatok sa inyong kaloob-looban na sana dinggin ninyo kami.
ako video nimo be.